Pasaylo sir. Ano? Nanimahong sunog.
Ah.
Utong na ang belt nito eh. Tanawa tong.
Yes, kumusta po kayo mga kawins? Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo ngayon. Pag-usapan natin ang problema ni Sir. Minor lang po ito, pero pag di ito naagapan ay tiyak malaki ang damage ng magagawa nito. Ito yung kadalasan na masisira sa mga K six engine, lalo na pag napalitan na ng brand new uh, tensioner bearing. Ito po yung tanong, paano nga ba malunasan ang laging pagkasira ng tensioner bearing ng K six E engine at may mga sinyalis nga ba na malapit ng ma-stack up o masira yung bearing ng makina natin? Tara, pag-usapan natin. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at share, at sa hindi pa nakapag-follow ay pindutin nyo na po para ma-update kayo sa mga bagong videos na ituturo natin. Ang ikalawang tanong ang una nating pag-usapan. May mga sinyalis ba na malapit ng masira yung bearing natin? Yes po. Magkukos po ito ng ingay ng makina natin. At kapag pinabayaan lang natin ay mag-stack up po ito at puputulin yung belt mo. Yung, yung belt mo na five P K, ito rin yung nagda-drive ng water pump at alternator natin. Pag di mo ito man namalayan na, na naputol na ito, ay mag-overheat po yung makina at madrain yung battery. Magandang gabi mga kawins. At araw ito ng Sabado, magpapahinga na sana kami ng mag-asawa. At mayroong tumawag sa atin na customer at naberya sa kalsada. At di naman natin ma di naman natin ma balibaran, matanggihan po. Kaya kasi pag ang sasakyan kasi tumirik sa kalsada at may problema yung sasakyan. Sa atin lang ay makauwi siya ng maayos at uh, bukas na natin ayusin yung kanyang sasakyan. So ito na, medyo malayo-layo na, malayo-layo pa yung biyahe namin. Uh, update namin kayo pag nandun na kami sa lugar at nandun na yung sasakyan na i-rescue natin.
Ang ikalawang tanong, ang una nating pag-usapan. May mga senyales ba na malapit nang masira yung bearing natin? Yes, magkukos po ito ng ingay ng makina natin. Kapag pinabayaan ay magsta-stack up at puputulin po yung belt mo na five P K. At ito rin yung nagda-drive ng water pump at alternator natin. Pag di mo ito namalayan na putol na pala, ay mag-overheat po. Kuan pag ini, kini.
May kay nakakuha na ni clog up sir.
Hmm. Basta brand new lagi sir, mo na akong problemahan na ning mga brand new ani.
Amo to lang di ko nimo sir kay dapat ilisan ko na to. Ko ay ilisan na ni banyo mo kita ko kuan. Mo mo dili battery. Tungod sa dili ko.
Suga, so hinay na gid ang diha na to siya nagsalig sa battery nimo. Adto na to siya mapaong. Sumayo kay nihunong gid ka nginana nga kanang kuan. Kay pag nadagan-dagan pag naglayo ana niya ang iyang water pump wala na siya magtuyok.
Kay mo ko nga
So mag-overheat ka.
ito ko to.
Mo na oh. Ang unang tanong natin, ang paano nga ba malunasan ng laging pagkasira ng tensioner bearing natin?
Na mupahuway ka kay ato internal organs mo bisan sa
<laughs>
Ano? Hindi, ay gasolina. Sus, gasolina. Wag problema.
Hmm. Ang iyang gasoline station?
Ako na hindi hapit ma full tank akong di kasi lain naman to.
Hmm.
Unay? Hmm? Unay na dito?
Dili. Oo, oh, dito ni siya. Guide ni siya dito.
Pero kinahanglan dito tanggalon.
Kini.
Wala dito guide pa.
Kare mo ni nadala no pagtangtang. Kayo na, katong isa.
So, mag-ilis ko kwent malay na kana pero na.
Ama ko na sa kuan ni. Aircon. Sa aircon, ayun.
Pero na. Tanggal niya.
Oh, asa man yang iya to?
Ada na kailangan sa.
Ha?
Ada sa aircon niya.
Ah, Itong K six A engine ay mainit talagang makina nito at ito'y ito yung nag-a-adjust rin ng belt na nagda-drive ng alternator. So kailangan mo yung higpitan. So mainit pa tapos uh, mahigpit pa yung belt kasi ito yung uh, nag-a-adjust sa maluwag at mahigpit na nung maluwag na belt. At napakainit rin ito. So magano ito, yung grasa niya sa loob matutuyo ay bunga na ng init. So ang advice ko po niyan ay gumamit po kayo ng grasa, no, high temp na grasa na kapag mainit siya ay hindi siya nagda-dry. Kasi pag nagda-dry yung grasa at wala nang lubricant sa loob ay magsta-stack up po yun. So may advice po ako na kapag gumamit kayo ng grasa niyan ay yung magandang grasa, yung high temp, huwag gumamit ng mga ordinaryong grasa. Kasi sabi nga ng iba, nilagyan ko pa yun ng grasa tapos sira na naman, nag-stack up na naman. E, yung grasa kasi, yung ordinary, hindi yun makaano ng init kasi mainit yan eh. Lagi yung umiikot ng makina. So advice ko po na gumamit po kayo ng mga high temp, may ano ko na high temp na grasa. Marami kayong mabibili niyan. Yung kulay blue. <laughs> Uh, kahit mahal po, pero ano naman, iba yung medyo yung, yung original pa talaga, tapos uh, may konting ingay or kahit wala pa, ay pwede niyo yung ipalinis at i-regress nyo. Yung gumamit kayo ng mga high temp na grasa, maglalast naman yun at magtatagal pa yun kahit surplus pa. O, yun na lang po para maiwasan ng pagkaaberya ng sasakyan nyo. Ay kapag may kunting ingay na, ay wag wag nang wag nang patagalin, baka mag-stack up pa yan at nasa kalsada ka, nako, mag-overheat talaga yan.
Sir, ya, salamat sa oras.
Oo.
Pag-rescue taon. Salamat. Salamat kay sir.
No problema.
Sige lang.
Pauli na karon.
No problem. Kato lagi problema. Kaya bawo ko nga.
Sige, sige.
one hundred percent to. Thank you.
Sige, sir.
Asa, asa. Una lang ko niya. Sundan ako.
Oh, sige, sir. Sige, sir.
Ano dong?
Yeah. Sorry.
So, pa pauwi na kami. Time check. Alas dose na ng gabi. At sa awa ay nakauwi na rin ang ating customer. Itong customer natin ay mag one year na tong sasakyan niya. At maganda naman yung pag ano niya na ng sasakyan, pag-maintain, lalo na sa makina. Yun talaga ay hindi maiwasan yun pag ang bearing talaga ay masisira na. Although may mga sinyalis yan. So itong tandaan niyo po, pag yung pag pinaandar niyo ay medyo maingay na, ay palit kagat kayo para maiwasan yung mga aberya sa daan. Uh, maliit lang yan, pero pag yan ay nag-stack up, talagang maiiwan kayo sa kalsada. So, yun lang mga kawins. At salamat po sa patuloy na suporta sa mga videos namin. At paki-follow na rin po at like and share sa mga para ma-updated kayo sa mga susunod pa naming mga videos. Salamat po.
Bye. Bye. Bye.